Ano sa'yo, Kuya Owen? Hawakan mo nga tayo.
Maikling kwento lang naman po.
Oo.
Hindi naman talaga parang achievement or something.
By the way, sinundo namin si Owen sa school para hindi siya mabilad sa araw.
It's fine.
Kasi napakainan.
So, Mag-uwi, malapit na po mag-uwi yan dahil kasi po 10:30 na po.
Sige.
11:20 po kami pinalabas na yon. So, yun na po talaga tatay yung tahimik na ano, tahimik na talaga lahat kami. Kaya kasi meron po naglilista noisy. Kung noisy ka, eh di cleaners ka. So ako, natulog ako.
<laughs> Eh di, hindi ka nalista.
Natulog ako. Hindi talaga.
Oh, di ba?
Pero nagising naman ako.
Tama yan. Sa maingay.
Ha?
Sa ingay nila.
Hindi.
Ano?
Gumising na ako dahil,
Wala na tao doon.
Ha? Hindi. Ginising po pala ako.
Ay, ginising ka na.
Opo.
Oh, di ba? Ang sarap matulog pagka ano.
Tapos, yung nasa labas na po kami, naghihintay. Sabi, pasok raw ako dahil kasi cleaners raw ako. Sabi ko, ha? Hindi naman ako nasa listahan, ha?
Oo.
Tutulog ako ba?
Oo.
Tutulog ako, ha?
Oo. Tapos ano nangyari?
Ha?
Nag-cleaners ka na lang din.
Hindi, tinignan nila yung listahan. Wala pala ako.
Wala na.
Hindi, never ako nalista nun.
Very good.
Kasi tulog ako.
<laughs>
<laughs> Tulog ako, kaya hindi talaga ako naisip.
Oo. Nakapagpahinga ka na, nakatulog ka pa. <laughs> Hindi ka pa napasama sa cleaners. Hindi na-relax ka ng husto.
Ayos.
Ay, congratulations.
Ayos.
Sige.
Alam na yung technique para hindi malista sa noisy, matulog.
Alam na. Oo. Oo.
Matulog.
Oo, matulog lang.
Ganyan rin ginawa natin ng iba.
Oo. Ah, sige na, kain ka muna bago ka matulog ngayon, ha? Tapos oras mo, i-budget mo sa laro, ha?
Opo.
Sige. Mag-review. Alright.
Bye.
Bye, guys.